Umaga po, ma'am. Kayo po ba may dating pwesto doon sa ginagawang Sangitan Market?
Sa private po, hindi po sa public. Kasi po yung ang tinatawag pong public yung mismong ginagawa eh.
Apo.
Pero yung daan, yung kabilang side po nato, yung mga paupahan dyan na private, dun po kami naka-assign. Dun po kami. Kasi wala kaming nakuha dun sa mismong market.
Ah.
Pero dito po, mas marami kasi nandito sa labas eh. Sa private.
Aha. Magkano naman po ang inuupa nyo doon sa private?
Hindi po pare-pareho, may mababa, may mataas po upa. Depende po kasi sa ano, merong 15 mil, may 18, isang buwan, ganon. Hindi po pare-pareho ang ano nila.
Mhm. So yun pong mga nasa loob mismo ng market na yun, yung wet section, ano po, yung mga mangingisda yata. Ah, yun po, din po ba yun?
Hindi ko po alam kasi po, wala po kami doon ano eh. Hindi ko po alam kung meron.
Pero pag natapos po, ma'am, bababalikin na rin ba kayo doon?
Hindi pa rin po namin alam kung ano magiging sitwasyon namin dito. Kasi po, at hindi pa po kami hindi pa po kami
Ito pong mga nagtitinda dito. Ano po?
Macaroni salad at saka soup salad. Oo, tanghalian. Dami. Nagluto ko yung kulang kalahati ng isang kilo, dami pala.
So ito po ang pwesto ng mga dating magugulay na nakapwesto doon sa Sangitan Public Market na ginagawa. Ito po si Nanay Susan Rodriguez. Zaragoza po ito eh. Itong mga pwesto, itong mga taga Zaragoza. Oh, sila po yon na naghihintay kung kailan babalik doon sa ginagawang <laughs> public market. Ang ganda talaga ni Nanay. Nanay, isa nga pong flex dyan.
Titinda po ba kayo ng gulay?
Oo, nagtitinda.
Ano pong tinda nyo?
Ito po, luya.
Luya, magkano po ang kilo ng luya?
Maricoy. Dinala ko lang kay Marian eh.
Ikaw po ba excited nang bumalik doon sa ginagawang Sangitan Public Market?
Ah, excited na po. Opo naman.
May pwesto po ba kayo dati doon?
Wala nga, yun ang malungkot eh.
Bakit po? Bakit wala po kayong pwesto dati doon?
Eh, hindi ako nabigyan ng pwesto kasi nasa bangketa lang ako. Sayang.
Apo, pero dito po ngayon, asan po ang pwesto nyo dito? Ito na po.
Opo, ito na po.
Magkano naman po ang inuupa nyo sa isang buwan?
250 po.
Wow! So, kung papipiliin po kayo, babalik kayo doon sa bago o dito, saan po gusto nyo?
Kung saan po mabili. Doon po siyempre kami sa bago kasi bago yun eh.
Ah, okay. Ano po ang pangalan ni nanay na maganda?
Ay, ayoko baka mamaya. <laughs>
Ano po ang pangalan ni nanay?
Vicky!
Apelyido ni Ma'am Mickey?
Vicky!
Vicky, ano po ang apelyido?
Sarmenta.
Wow, maraming salamat po.